Ah, sa eksena niyo ba ni Angeli, naka-plaster ba siya or hindi siya naka-plaster at at ikaw yung naka-plaster? Kasi alam ko si Angeli, palaban din siya, eh. Pala kung kinakailangang 'wag mag-plaster, hindi siya magpa-plaster para at least hindi ba, hindi hindi siya mahirapang gumalaw or hindi ma hindi ma hindi rin mahirapang mag-anggulo ang ano, ang, ah, cameraman.
Ah, naka-plaster po siya nun, eh. Ako po dapat ang hindi magpa-plaster nun, eh, kaso nahiya lang po ako kay Angeli kaya nag-plaster na rin po ako.
So, Chadd, hindi ka talaga nagpa-plaster?
<laughs> <laughs> Nagpa-plaster naman po sir, pero 'pag pero minsan po, ah, 'pag gusto ko lang na hindi mag-plaster, sige go po.
Ah, gano'n. Pero pumapayag naman yung artista, yung kapareha mo na hindi ka mag-plaster?
Ah, yung iba pumapayag naman po kaya go pa rin naman po sila.
Pero teka muna, bakit ka nahiya kay Angeli kaya ka nag-plaster? Bet mo ba siya?
Hindi, kasi ii- iisa lang po yung manager po namin, eh, kaya ano po, kaya respeto na lang po sa babae. Mag ah, alang-alang lang kay Angeli Khang po. Kasi napakabait naman po niya katrabaho.